Hello guys. Uh, papalipad tayo ng drone. Ayan. So sinet up na natin to. Ang ating remote. Tingnan natin kung saan naabutin tong drone na to. Uh, try natin siyang paabutin sa may, Meycauayan exit. Uh, siguro mga one or two kilometers tayo away from Meycauayan exit. So tingnan natin kung aabutin. At least two kilometers yung layo natin doon. Subukan ko, subukan ko guys kung aabot. Uy, walang G P S dito. Walang signal. So, ibig sabihin, hindi pwede magpalipad dito guys. Zero ang ating ano. Ayun, eleven. Meron tayong signal na eleven. So, ninety-five percent. Start recording. Hello guys. So, sige, testing na natin, no? Uh, take off. Yun. So, testingin natin guys. So, sagad natin. Uh, sixty meters. Testingin natin kung... So, tara. Naka-normal mode siya guys. So, sundan muna natin tong... Uh, medyo kinakabahan lang ako. <laughs> Ito yung usually nararamdaman ng ano eh. Nagpapalipad ng drone eh.
Ayan. So, tingnan natin guys kung... Ay, teka lang, ba't sa Jollibee nagpunta? Mali pala ako. So, balik tayo guys. Mali pala ako ng pinuntahan. Dapat pala dito. Balik tayo ron. Uh, paabutin lang natin to ng Meycauayan kung aabot. Uh, sixty-seven meters ang ating height. Shortcut na tayo rito. Ayan. So, nakakakaba lang talaga. Sana kita rito sa monitor, no? Nakalagay sa neck natin yung isang cellphone. Ayan, one hundred eighty yung distance mula sa lugar natin. Magto two hundred fifty meters. Ayan. sixty-six meters ang ating height. Height distance. Ayan. four hundred fifty ang ating distance. six hundred meters ang ating distance. Ayan, medyo kinakabahan pa rin talaga ako. <laughs> So, ito yung Camalig Road. Ayan, palabas ng main road yan guys.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice?
seven hundred fifty meters.
And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind.
Ayan. Itong way na to, palabas ng palabas ng Meycauayan exit. Uh, tumbukin na natin itong daan na to.
Stories I've been told, they never seem to leave my mind.
nine hundred fifty meters, ang layo. Meron pa tayong seventy-seven uh,
Ooh, this road that I am on, I gotta stay here for some time.
percent. one kilometer ang layo. one point one.
Yan. Walang traffic dito guys, no? Ah, kagagaling ko lang dito eh. <laughs> Yan. So one point one kilometers. one point two
Time has gone and I grew up.
kilometers. Hinto na tayo rin pag na
I somehow made it through without losing sight.
pag nakita natin na ano na
Mm.
pag nakita na natin na tawag dito,
And I still wonder where you are and if you found a way out from the dark.
medyo malayo na. Ay, usog na tayo dito.
Mm. The stories I've been told, they never seem to leave my mind.
seventy-three uh, seventy-three percent, one, one point four.
And this road that I am on, I gotta stay here for some time.
Uh, medyo mahangin. Uh, one point five kilometers.
Bruises, they come and they go. We have to try and keep up, 'cause this life's so much more. Ooh, and I still wonder.
one point six kilometers. So medyo kinakabahan na ako. one point seven. In flight pa rin. sixty-nine.
Ooh, if you found a way out,
one point eight. Magto two kilometers na.
come seek me out.
Mukhang di aabot dun sa ano ah. Yan, two kilometers. two point two. Yan na. two point four. So ito na yung uh, expressway. two point five kilometers.
So pabalikin na natin guys, two point five kilometers na. Ito na expressway. Uh, malayo-layo na kung pupuntahan pa natin yung Petron Marilao eh. two point five kilometers. So home point na tayo. Ah, uh, whew, nakakakaba. sixty-five meters ang height. Ayan. Uh, max altitude reach. Uh, inano na muna niya yung max altitude reach niya, one hundred fourteen meters yung taas niya. So balik na tayo guys. fifty-seven percent pa naman ang meron tayo. Kaya lang nakakatakot. <laughs> two point five kilometers na eh. Yan. Yan yung view. Kailangan mawala muna yung kaba natin dito guys. Uh, nakakakaba pag nagpapalipad eh. Pero nakakatuwa talaga kasi alam niyo yun, parang nung bata ka nagpapalipad ka lang ng saranggola, ngayon ito na yung ginagawa mo. <laughs> Yung nagpapalipad ka lang ng saranggola, tuwan-tuwa ka na eh. Uh, ngayon talagang mas matindi na yung ano eh, technology eh. Dati nung bata ka, nakatingin ka sa taas, tinitingnan mo yung saranggola mo kung gaano nakalayo. Eh minsan pa nga, pagka lumayo na, hindi naabot ng mata ko. Dahil ang labo ng mata ko, mata ko guys, kapag ginagawa ko ng papa ko nung saranggola nun. Eh panahon ngayon, pababa naman na yung tingin mo from, from sa taas, pababa na ang tingin mo dahil dito sa drone. Ayan, oh. one kilometers, one point one kilometers ang distance sa atin. one kilometer na lang. Ayan. Medyo malayo-layo din to guys, ha.
eight hundred seventy meters. Ayan, malapit na sa atin. forty-six percent. six hundred fifty meters. five hundred fifty meters. five hundred meters. Ayan na, nakikita ko na yung pwesto natin. forty-three percent. So, ayun tayo. three hundred meters. Ayan na tayo. one hundred thirty meters. Tuldok ang ating Wigo. two meters. Ayan na. one meter. Ayan na, pababa na siya. twenty-four. Picture muna tayo, guys.
Ah, ayan guys, mission accomplished.